Hi guys! Good day guys! This is Mommy Chris! So today for another vlog. Welcome to my vlog! Ayun na nga guys, nakikita nyo guys, nag-face mask nga tayo at nakita nyo may mga papers tayong daldala. Ayan. Kasi nga pupunta tayo sa barangay. Yung barangay namin ay nandun din yung ating health center. So ngayon nga yung aking balik sa aking check-up. Ayan nga, naglalakad nga ako kasi walking distance lang sa amin ang aming health center, ang aming barangay. So isang lakaran lang ang gagawin ko guys. Dahil balik ko ngayon sa health center, kukuha na rin ako ng sedula at ang PhilHealth Indigency para sa aking panganganak. Kailangan ko na nga sila i-prepare kasi nga malapit na tayo manganak guys. So ayan na ang aking ginagawa. So habang di pa masyado hassle ang buntis, ayan, 8 months na tayo. So kailangan naka-ready na tayo guys. Kailangan nakahanda na ang mga kailangan natin gawin, kailangan mga gamit natin at para pagdating ng araw ng ating panganganak ay ayun na nga. At ito na nga guys, nakikita nyo na nga, andito na nga ako sa ating barangay. Ayan nga ang aming barangay. Katabi lang ang aming health center. So dito ako dadaan kasi nga dito yung shortcutan. Kasi meron dong program sa may cover court. Kaya dito muna ako nag-shortcut. So makikita nyo sa aking vlog <laughs> ay nagmamadali tayo guys. Kasi anong oras na ako pumunta? Alas 8. So hindi, sa tingin ko konti lang yung tao kaya alas 8 na ako pumunta. Ayan ang shortcut papunta sa aming health center. Ayan nga, may program nga. Medyo maingay. Ayan, nakikita nyo. Uupo nga tayo dyan guys. At ibibigay ko ang aking record para kukunin nila ang aking brown envelope doon. Ayan. So ito na nga. Tapos na nga tayo guys. Hindi na ako nakapag-video dahil nga maraming kinukuha at ginagalaw. Umakyat na nga ako sa taas. Doon sa may prenatal room. Ayan. Kung saan yung mga OB. Ayan. Mga midwife. So, dyan ako check upin guys. So, kung ano yung follow-up ko, ano yung gagawin, i-check si baby. Lahat-lahat na dyan. So, antayin ko tawagin ako. Pipila muna tayo dyan, uupo tayo. Tapos, antayin natin tawagin yung pangalan natin para papasok tayo sa loob. Makikita nyo nga, nagbibideo-video tayo. Diba? Napakalinis ng aming health center. Ayan, sa Old Balara. At ayun nga, tinawag na nga tayo sa loob niyan at hindi na nga tayo nakapag-video dyan sa loob guys kasi bawal. At dumiretso na nga tayo dito sa ating, ayan, barangay dahil nga kukuha na nga tayo ng sedula at indigency para sa ating PhilHealth. Ayan, kailangan natin pumunta sa information kasi kailangan natin mag-fill up ng form. Ayan na nga guys, kung nakikita nyo na nga guys, hawak ko na ang ating sedula, diba? O, diba? So, 55 pesos yan dito sa aming barangay. So, ito naman para sa aking indigency.
Ayan, nag-fill up na nga ako. Yan, fast forward tayo <laughs> guys. Nakuha ko na nga aking indigency, di ba? Napakabilis. Iba talaga pag buntis kasi prioritize ka. So, inaayos ko na nga lahat ng aking mga requirements dyan. <laughs> Requirements talaga. Ang aking mga kapapelan, mga papel-papel para pag tayo ay isugod na at ready na manganak. Andyan na lahat sa ating yellow plastic envelope, di ba? Oh, so ready na siya. At uuwi na nga tayo dyan guys kasi nga ayan lang naman ang ating lakad for today. Ayan, inaayos ko na nga siya guys para uuwi na ako maya-maya. O, di ba? Napaka-sexy ng buntis, o, di ba? Inaayos ko pa yung damit ko at medyo madulas nga. At yan, habang naglakad nga tayo guys, bibili na nga rin tayo ng ulam. Kasi nga anong oras na tayo natapos, mga 10:30. So bumili na nga ako ng ulam para instant at para magsasaing na lang ako sa bahay. Ayan nga yung paborito ng aking anak. At sa amin ay gulay naman. Yan, shoutout kay ate. Lagi ako nabili dito. O, diba? So, after ko nga niyan mamaya umuwi, didiretso ako sa tindahan kasi nga nandun si Baby Jurie. Dala-dala siya ng kanyang papa dahil nga walang bantay sa bahay kapag mag-isa lang siya matulog. So, didiretso tayo sa tindahan. Ayan, kung nakikita nyo, ang dami nating bitbit, diba? Ayan, nakita nyo yung prutas. <laughs> Bumili nga rin ako ng prutas sa daan, nakakita ako. So, hindi na ako nag-video kanina. Ayan, si Baby Jurie, borlog pa, diba? Andito na ako sa tindahan guys, di na ako nag-video kasi nga napagod na ang buntis. So, ayan, shoutout sa Mingming namin. So, andito na ako sa tindahan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Thank you!